Ito ang programang salamin ng inyong kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Ang ipakikilala namin sa inyo, patunay na kung minsan ang swerte ay dapat hindi lamang hinihintay. Dapat ay kusa ring hinahanap at baka malay mo, matisod lang dyan sa tabi-tabi. Tubong Bohol itong si Ervin Plaza o alias Dumbo. Dahil sa hirap ng buhay, lumayas mula sa probinsya. Mag-isang nagtungo dito sa Maynila. At ngayon, aba, pa-extra-extra na sa T V. Anong diskarte naman ang kanyang ginawa para matisod ang Dambuhalang Buenas?
Ano naman kung matalino ka or mayaman ka o ano ba, wala naman diskarte, wala rin.
Bagamat may malusog na pangangatawan na singbigat ng mahigit dalawang sakong bigas at biluging mukha na laging nakangiti, sinong mag-aakala na naging mabigat din at malungkot ang kabataan ni Ervin Plaza o mas kilalang si Dumbo.
Ah, yung nanay ko lang nagtrabaho, yung tatay ko hindi. Tapos, umiinom, sugal.
Ang laki na ng katawan mo. Kain ka ng kain. Tira mo naman yung kapatid mo.
Siguro feeling ko lang na parang hindi niya ako anak kasi kung makatrato siya, ganun talaga kasi bugbog, parang feeling ko pabigat ako.
Pero kahit isang bata, buo na ang pangarap ni Ervin na mapagaan ang buhay kahit sa simpleng paraan.
Linis kami ng mga sementeryo, tapos baon doon na rin namin kinukuha. Kasi yung baon, yung mga snacks, di ba pag may nililibing, siyempre sobra, pag sobra, inuwi namin yun. Tapos may baon na kami kinabukasan.
Pero hindi na nakapagtapos ng pag-aaral si Ervin. Sa edad na labing lima at third year high school pa lang, ginamit na niya ang pagiging madiskarte sa paghahanap buhay.
Sa probinsya, pag may artista pupunta, ah, uh, titingin sila, ah! Parang gusto ko lang mag, ano, magsilbi sa kanila. Ang saya-saya, parang ganun.
Kaya kinapalan daw niya ang kanyang mukha at kahit tagabili ng tubig para sa mga artista, ay ginawa niya. Nang kahit papaano ay may maiaabot na kaunting pera sa pamilya mula sa kanyang sideline. Pero nang minsang mawala ang pinagkahirap-hirapan at pinagkaipon-ipunang cellphone ni Ervin at malaman sa kapitbahay na isinangla pala ng ama, aba, doon na nag-isip-isip si Ervin.
Aalis ako dito.
Alis ako rito, tandaan nyo yan. Pupunta ako Maynila. Papatunayan ko sa inyo na hindi ko kailangan ng tulong nyo. Kaya ko mag-isa. Ah, babalik ako rito na titingalain nyo ako.
Sa Maynila ay hinanap ni Ervin ang kanyang kapalaran at ang kanyang mga paa. Dito dinala si Ervin sa pilahan ng mga taong tulad niya ay naghahanap din ng swerte. Sa audience entrance ng bagong bukas na palabas pa lang noon na Wowowee. Mula umaga hanggang gabi, dito na ang tahanan ni Ervin. At dahil madalas ang kanyang panunood ng programa, ay naging bahagi ng Kolokoy Boys sa Wowowee.
Yung time namin na sumasali siya ng, ng Pera o Bayong, uh, nag-audience, uh, Kolokoy ni Willie. Sumasama siya sa mga grupo ng mga boys para lang may makain.
Kapag sineswerte ka nga naman, si Ervin, na dating tambay lamang sa pilahan ng mga manonood o audience entrance dito sa A B S C B N, ay napansin na rin dahil sa kanyang pagiging dambuhala. Biro ninyo ngayon ay bahagi na siya ng mga programa na dati ay kanya lamang pinapanood. Masipag sa utility itong si Ervin ayon kay Direk Bobet Vidanes, kahit na may kabagalan daw dahil sa laki ng katawan. Pero dahil mabuti makisama, ay sinosorpresa ni Direk Bobet si Dumbo, tulad ng pagpapagawa ng ngipin nito para maging presentable sa mga artista.
Masaya ako, masaya ako. At least feeling ko kilala ko kasi kahit hindi nila alam yung pangalan ko, pag sinabing Tambok, ako na yun.
Bukod kay Direk Bobet na itinuring na ni Ervin na tila nakatatandang kapatid, maswerteng inampun si Ervin ng pamilya ng naging kaibigan din niyang si Alan.
Talagang ang nakikita ko na talagang wala siya ditong nanay, walang mag-aasikaso sa kanya, lalo pag may sakit. Oh.
Ang lahat daw ng pagsisikap ni Ervin ayon kay Nanay Vina ay para daw makapagpadala ng pera na pantutustos sa pag-aaral ng dalawang kapatid at pagpapaayos ng simple nilang tahanan sa Bohol.
Kapag wala akong pera pang ano, pang enroll, enrollment fee, sabi niya, mawag na lang ko sa mga kapatid niya, ako lang bahala, ako lang magbayad.
Sa lahat ng mga naging luha simula pagkabata hanggang sa mga sakripisyo, matapos ang apat na taon ay ang paghingi ng kapatawaran ng kanyang ama.
Ervin, patawarin mo ako, anak. <laughs> Mahal kita.
Yun lang, anak. Huwag mong i- isipin masyado na nagalit ako sa iyo. Patawarin mo ko.
Tulad ng kasalukuyang programa ni Ervin na Showtime, ito na marahil ang pagkakataon niyang magpasaya. Pag siniswerte ka nga naman ano, at maging inspirasyon sa ibang tao, na anumang bigat ng pinagdaraanan ay mapapagaan din kapag nagsusumikap.
Halika, makinig sa mga kwentong nakakabilib, mga aral sa buhay na di hindi nakakainip. Kwento ng iba't ibang tao, bagay o hayop, kahit pa san lupalop, kahit nakakatakot. Kaya pagsapit ng linggo ng gabi, kapit ng